Naaresto na ang suspect sa pagpatay sa isang lalaki sa Pasig nitong Enero. Ang ex-girlfriend ng biktima, itinuturong mastermind sa krimen ang kasalukuyan niyang nobyo dahil daw sa selos. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Alas diyes trenta ng gabi noong January sixteen, tinambangan malapit sa kanilang bahay sa Barangay Rosario, Pasig City, ang twenty anyos si Christian Azul.
Inabangan po sila sa labas po ng ah, bahay habang may kausap po itong biktima.
Halos isang buwan matapos ito, nasa kote ng Pasig Police SWAT Team sa Barangay San Juan sa Taytay Rizal, si Piolo Lindungan alias Birador ang tinuturong bumaril sa biktima.
Yung kausap ng biktima natin ay nagbigay ng positibong impormasyon. Ay yung suspect natin, saka yung gunman, saka yung mastermind ay umuwi sa Taytay Rizal.
Ayon sa Pasig Police, kasama ng biktima noong gabing tambangan siya ang fifteen anyos niyang ex-girlfriend na itatago namin sa pangalang Delia. Tumatayo siya ngayong testigo matapos magbigay ng salaysay sa pulisya. Itinuro ni Delia ang kasalukuyang kinakasama bilang mastermind sa krimen.
E nung nalaman ng mastermind natin na nagkikita pa sila, doon nabuo ang plano, Sir Emil, na babarilin nila yung uh, biktima.
Base sa salaysay ni Delia, nagkita sila noon para formal nang wakasan ang kanilang relasyon. Pero di raw niya alam na nasundan sila ng kinakasama sakay ng motorsiklo. Angkas daw nito si Birador na wala pang pahayag. Habang ang mastermind na hindi muna namin papangalanan, pinaghahanap pa rin ng mga otoridad. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.